Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Mga umiibig sa inyo ay siya lamang ninyong iibigin. Ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung ang binabati lamang ninyo'y ang inyong mga kapatid, ano ang magagawa niyo higit, higit kaysa iba? Ginagawa rin yon ng mga Hentil. Kaya dapat kayong maging ganap gaya ng inyong Amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.